Kahit bagong taon pa lang, tila trending na naman sa social media ang pangalan ng basketball star na si Kobe Paras, at hindi lang dahil sa kanyang mga laro, kundi pati na rin sa usap-usapang bago nitong pag-ibig. Mabilis na kumalat ang mga larawan ni Kobe na kuha sa Bali, Indonesia, kung saan makikita siyang sweet na sweet, at may ka-holding hands pang isang misteryosang babae. Siyempre, hindi pinalampas ng mga masisigasig nating netizens ang pagkakataon na imbestigahan kung sino ang dalagang ito. At hindi nga nagtagal, nakuha agad ng Marites Detectives ang sagot, si RhailaTomakin daw ang bagong babae sa buhay ni Kobe. Base sa mga naglabasang impormasyon online, si Rhaila ay isang talentadong singer na under ng OC Records, na pagmamayari ng celebrity couple na sina Kean Cipriano at Chynna Ortaleza. Pero paano nga ba nasiguro ng netizens na si Rhaila ang girl sa viral photo? Matyaga nilang kinumpara ang Instagram stories ng dalawa, parehong may kahawig na background. Parehong Airbnb style na bahay ang lugar. Parehong may beach vibes, at parehong kuha sa Bali, Indonesia. Coincidence? O sadyang destiny? Yan ang tanong ngayon ng madlang people. Hindi pa man kumpirmado ang lahat, dagsa na ang mga batikos kina Kobe at Rhaila. Narito ang ilan sa mga matitinding komento ng netizens. Yan yung nakakainis na babae, alam nang may jowa si guy pero go pa rin. Kung may respeto si girl, dapat umatras na agad siya. Respeto naman sa girlfriend, kahit papaano. Mukhang gusto talaga ni Rhaila ma-issue. Kaya todo post din siya sa My Day. Hahaha, ang bilis naman magpalit ni Kobe, parang nagpapalit lang ng damit. Mga babaeng pumapatol sa Taken, karmahin sana kayo. Hindi rin yan magtatagal sa inyo. Matatanda ang unang umugang ang balita ng hiwalayan ni KylineAlcantara at Kobe Paras nang mapansin ng fans na naka-unfollow na sila sa isa't isa sa Instagram. Hindi rin nakatulong ang pagkalat ng balitang ilang beses na raw nakita si Kobe na nagdadala ng mga babae sa kanyang private rooms, isang bagay na umano'y ikinagalit ni Kyline. Samantala, sa kabila ng mga naglalabasan, nananatiling tahimik ang kampo ni Kobe at Rhaila. Hindi pa sila nagbibigay ng opisyal na pahayag hinggil sa issue, kaya naman bukas ang bandera para sa kanilang panig sakaling gusto nilang linawin ang totoong nangyayari. Isa lang ang malinaw sa ngayon. Hindi matatawaran ang lakas ng investigative powers ng netizens pagdating sa mga ganitong kaganapan. At gaya ng sabi nga ng iba, walang lihim na hindi nabubunyag sa mata ng Marites. Bidang-bida ngayon ang kumpirmado ng hiwalay na sina Kyline Alcantara at Kobe Paras. Yun nga lang, theirs ended on a bitter note. Believed to have parted ways early part of April, ginamit na sukatan ang pag-unfollow ni Kyline kay Kobe sa Instagram. Several days later, in-unfollow na rin ni Kobe si Kyline. To this day, none of them has stepped forward to clarify the status of their relationship.
Pero tila may pahaging si Kobe. On IG, nagpost ito ng photo showing a certain part of a residence na may swimming pool. Kadikit ng post niyang yun ay kanta ni Tory Lanez na "Wish I Never Met You." Kahit daw itanggi ni Kobe who he's throwing a shade at ay obvious namang si Kyline ang taong wini-wish niya na hindi na lang sana nakilala. Dahil doon, a lot of netizens find Kobe's parinig a bit too harsh. Ano raw ba kasi ang di kaaya-ayang katangian ni Kyline para masabi niya yon? It doesn't mean though that Kyline has come out clean. Ipinagtataka rin ng mga netizens kung anong meron sa ugali nito na isang malaking turn-off sa mga guys. Nakalkal patuloy ang nakaraan nila ni Mavy Legaspi. Hindi nga lang daw na play up ang diferensya ni Kyline as Mavy chose to keep quiet. Weighing both sides, mas marami ang tila nasa side ni Kobe, even citing his past romance with Ina Raymundo's daughter. Tahimik daw kasing nagwakas ang kanilang relasyon, without Kobe taking a swipe at her.